Hello po and good morning. Ayan, sa nagtatanong kung ano yung mga hinahanap ko na coin. Ito po yung mga hard to find. Piso na year 2005. Piso na year 2005. Yan. Kung meron po kayo niyan, 300 to 500 ang bili ko. Sa nagtatanong naman, hindi ko naman po ito binebenta. Not for sale po. Itong 2014, medyo mura pa to. Pero iniipon ko na din. 50 pesos ang isa ng year 2014 kung ibebenta nyo. Pero hindi ko po siya binebenta. Kung ako po ang bebentahan nyo, 50 pesos po ang kuha ko. Ito namang 2007, kung meron kayong mahanap, 2,000 po yan. 2,000 pesos ang bili ko. Pero hindi ko din po ito binebenta. Ito mababa pa ang presyo nito pero nag-iipon na rin ako kasi tataas din ang value nito. 10 peso year 2000.